So magandang umaga muna. Uh, today is Friday dito sa Middle <laughs> East. So wala na naman tayong pasok. Uh, pa seven na tayo ng umaga nagising. So hindi na tayo nakapag-breakfast dahil yung mess hall namin uh, hanggang five thirty lang ng umaga. Tapos uh, ayun. Uh, pagising ko, diretso na ako dito sa likod ng accommodation namin. Likod to eh. Uh, lakad-lakad lang muna tayo. Kahit mga thirty minutes lang. Tapos namnamin natin yung init ng araw sa umaga. O, diba? Napakalamig pa rin ng umaga dito. Kaya ito, naka-jacket pa rin ako sa umaga. Pero sa tanghali, mainit na siya. So ito na yung uh, routine natin pag walang pasok. Uh, ikot-ikot lang tayo dito sa kampo namin. Uh, exercise na rin natin. Siya nga pala, update lang last week sa mga nangyari sa atin dito. Medyo hindi maganda yung weeks namin nung nakaraan dahil lagi na lang putol yung internet sa opisina. So hirap na hirap tayo makapag-internet na maghapon. Kailangan umuwi pa ng kampo para maka-internet. So ayun, sa hapon lang kami nakaka-internet, sa gabi. Hindi namin alam kung anong talagang nangyari, kung kaka-internet pa ba kami sa opisina, kung naputulan ba kami, kung hindi ba nagbabayad yung kumpanya. <laughs> Ayun. Pero it's okay naman. Ah, dito na lang sa kampo pag uwi namin kasi meron naman kami dito internet. So siya nga pala kahapon, after lunch, papasok na kami sa trabaho. Dito sa lugar na to, sa dinadaanan ko na to, may ibang lahi dito na namatay. Ngayon, under investigation pa. Yung mga kasamahan niyang kakwarto na apat, ah, hinuli ng pulis kasi subject for investigation yun. Protocol dito yun sa Middle East. Pag may namatay kang kasamahan sa kwarto, sa accommodation, yun ang number one protocol nila. Kailangan na dalhin sa presinto yung mga kasamahan for further investigation. So yun, update lang tayo sa kanila kung ano nangyari. So hindi natin alam kung anong kinamatay niya, kung nag-suicide, kung natural death, kung may sakit siya, napabayaan. So maglalabas naman ng statement yung uh, company niya kung ano yung sanhi o cause ng death ng ano. So ang hirap mamatay dito sa ibang bansa, no? Dahil malayo ka sa pamilya, tapos ngayon Ramadan. So paano na maasikaso yung bangkay mo, di ba? So anyway, problema na ng kumpanya yun, no? Huwag natin problemahin.
<laughs> So basta mag-ingat lang tayo dito sa ibang bansa. So kaya kung isa kang nagbabalak mag-O F W, dapat laging buo yung loob mo. Tapos uh, nakahanda ka sa mga possibility mangyari. At yun, at doble ingat lang dito sa abroad. Bawal magkasakit. Maging wise ka, maging matalino ka para hindi ka mapahamak o maaksidente. So huwag kang gagawa ng mga kalokohan. So ayan sa mga dapat nating iwasan dito kung nandito tayo sa Middle East. Ito yung tower namin, no? Minsan mahina, minsan malakas. So tiyaga ka na lang kasi wala kang option. Paghintay, pag hindi ka makakonect. Pero ngayon okay naman. May, may, may mga time din talaga na hindi ka makakonect, ang bagal. So maganda yung weather ngayon kasi ano, uh, maaraw, tapos yung langit hindi gaano makulimlim unlike nung last week. So parang walang nagbabadyang ulan ngayon. Siya nga pala, last week, bad trip ako sa boss ko. Dalawang beses pa naman akong pinagalitan. Uh, may mga instruction siya nung una, yun ang sinunod ko. Ngayon, nung in-update ko na yung report, nalito siya. Ngayon, hinahanapan niya ako ng support documents. Bakit daw ganito? Binigay ko naman. Ang problema sa kanya, sabi ko, sige, uh, sabi ko, i-check ko yung previous file ko kung bakit nagkaganyan yung report. Hindi niya ako pinaalis sa upuan niya. Hindi niya ako pinaalis sa tabi niya. Sabi niya, shut up. Ganon siya ka-impulsive. Saka matanda na siya. Inamin naman niya sa akin minsan na uh, hindi na daw niya makontrol yung memory niya. Minsan nalilimutan niya. Dahil matanda na, parang past sixty na, ang puti na ng buhok ng boss ko. So anyway, inintindi ko na lang kasi matanda yun eh sa boss ko. So yun, in-explain ko naman sa kanya later. Pinakita ko yung mga support document. At yun, tama naman yung report ko. At yun, naintindihan niya. Ay, kaya lang, gano'n na, naipahiya ka na niya, nasigawan ka na niya. So ayun, dito talaga sa abroad. Haba lang ng pasensya. Huwag na huwag mo silang kukontrahin ng pabalang. Kahit binabalang-balang ka na nila kasi kahit pa paano, dapat makisama ka pa rin. Yung haba talaga ng pasensya, malaking bagay. Malaking magagawa sa'yo nun. Makakatulong sa'yo yun. Makakatulong sa trabaho mo. Makakatulong sa sarili mo. Disiplina mo yun eh. Ah, ikot-ikot pa rin tayo. Pati sa loob ng basketball, wala naglalaro ng basketball. Wala kasi akong bola. Yung kasama ko sa trabaho, kaopisina ko, may bola siya. Nanghiram ako one time. Kaya lang, yung bola niya <laughs> halos magkabutas-butas. Alam niyo kung bakit?
Parang nahiya nga ako ni sinuli ko eh. Tama, tingnan nyo ha. Pakita ko sa inyo. Ano namin. Ayan, bakal yan oh. Pag nag-basketball ka dyan, magkakabutas, tumatama yung mga gilid ng bakal na yan doon sa bola. Magkakabutas-butas, ayan oh. Yung bola. Kaya sa sunod, ano, ah, uh, manghiram na lang daw ako sa admin. Sabi ng mga kasamahan ko dito, manghiram ka na lang ng bola sa admin. <laughs> Kahit magkabutas-butas sa admin naman. <laughs> So sinabi ko naman dito sa kasamahan ko sa trabaho, pasensya na. Ba't ganun yung ring natin, yung net natin doon, bakal pala. Tapos uh, kung bakal man, sana yung walang mga ano, uh, matatalim. <laughs> Napagod tayo paglalakad. Halos nakadalawang ikot tayo sa buong camp namin. So upo muna tayo dito. Ah, dito lang tayo sa may tabi ng tower. Oh. Yan. Yun. Nakaka-boring lang talaga dito sa amin pag Friday kasi tamo, sa loob ka lang ng kampo. Kung may malapit lang sana dito mga talipapa o bayan, pwede namin puntahan, malapitan lang, pwedeng lakarin o kung magsakay man mga ten minutes lang. So nakakawala ng ano yun eh, ng, uh, nakakawala ng tawag doon, yung uh, nakakawala ng lungkot kahit pa paano nalilibang ka. So yun, tiis-tiis lang tayo dahil kasama yan sa ano, sa buhay O F W. Yun nga lang, pag na-assign ka sa gitna ng disyerto, so ang hirap lang talaga. Dito lang kayo sa kampo, trabaho lang, paglubog lang ng araw at pagsikat ang makikita mo sa araw-araw, <laughs> so baka sa buong taon pa <laughs> dahil one year ang kontrata mo. So ayun, uh, kung isa ka nagbabalak na mag-O F W, trabaho mo sa construction, uh, umasa ka ganito ang mga senaryo sa sa abroad, dito sa Middle East ha. Yun ang dinidevelop dito sa Middle East, yung mga liblib na lugar kasi nandun yung mina ng mga langis, uh, gas, mga refinery na tinatayo, ayun, nandun ang construction. So kaya umasa ka pag isa kang engineer o skilled worker, staff, ma-assign ka dito sa Middle East, ang trabaho mo ay sa construction, umasa ka na, i-mindset mo na agad na malayo sa bayan, mahina ang internet, tapos uh, baka minsan madali pa yung sahod, <laughs> may mga senaryo na ganyan. Tapos uh, makakaharapin mo yung mga ibang lahi, uh, magkakameron kayo ng language conflict minsan, mga misunderstanding. I-mindset mo lagi yung mga negative na posible mong uh, uh, ma- maranasan dito sa uh, abroad. Pero hindi naman lahat. Kung maganda yung napuntahan mo dito, abay swerte ka. So basta, i- kasi pag hindi mo mindset yan, pagdating mo dito baka ma-depress ka, ma-culture shock ka ng todo, yun. Kaya dapat i-mindset mo yung mga bagay na ano, parang uh, mga, mga bagay na mahihirap para pagdating mo dito, expected mo na yun. Hindi na gaano masakit sa kalooban mo. Ah, uh, past eight na ng umaga. Halos naikot na natin yung buong camp. Nakadalawang ikot na tayo. So, enough na yun. Na-exercise natin ngayong araw. Ngayon, uh, back to room na tayo. Kakain muna tayo ng snacks. May apple pa yata ako doon. Orange, uh, chichirya. So, yun na yung pinakang breakfast natin ngayon dahil hindi nga tayo nakapag-breakfast kanina. Uh, nasarhan tayo ng mess hall dahil late tayo nakakain. Ah, nasarhan tayo ng mess hall dahil late tayo <laughs> nagising. So, ayun, mag-edit na tayo ng vlog. Matapos mag-edit ng vlog, matutulog ng konti, tapos gigising na naman para sa lunch. Biryani ang lunch namin mamaya, ayon dun sa menu. So, mapaparami ang kain natin mamaya. Tapos sa hapon, hindi ko alam kung anong ulam, baka fried chicken o baka beef, beef steak. Ang sarap pakinggan. <laughs> Pero hindi masarap. Pero hindi mo magugustuhan yung lasa minsan pag hindi ka sanay. So ayun, balik muna tayo sa room. Thank you for watching. At kung hindi ka pa nakasubscribe, do it now.